Hello, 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 hello to the world. So, ani ana pod karon si Lovey, maglaag na pod siya. Dili actually bitaw di ko maglaag. Naa ra mi ihatod mga akong amigo. So, we're going to Zamboanga City para ihatod naman siya sa airport kay mo larga siya og Manila. So guys, so finally guys, nakaabot na mi diri sa Zamboanga City. So magkaon gyud mi diri sa among paboritong ginakanan namo, kani siya oh. Cambrabos ana siya. Cambrabo, the best kay na ilang kandingan diri, mga kandingan diri. Yes, and then paborito naman yung mga kandingan diri kay limpyo. Tapos lami pa jud kaayo, okay? Tapos kanding among kaunan, kambingan. So diri ang tag-iya oh. This is a kambing, guys. Sinampalukan. This is the kilawin. And this is the caldereta. The kilawin. And the sinampalukan. Yes. Okay. So ito po yung breakfast namin. Diyan guys, tag-isa kami ng sinampalukan. Ayan. Sinampalukan, kambing. Let's eat!
Balot na lang. Balot na.
Oh.
Pare, balot siya lang daw si pare.
Let's eat. Oops.
Oh, pati. Ara. Okay. One, two. One, two.
Sige na kuya, thank you. Let's eat. Sarap.
So guys, we're done eating. So, agto na mi sa barter kay naipalito na akong amigo. Okay, see you. Okay, finally guys, naa na ta sa barter, naabot na ta. So, mamili na tag para pangpasalubong. Yan guys, naa ta sa barter para mamili tag mga pasalubong pasalubong. Balik na to sa Manila. Ah, durian. My cake durian coffee. Sarap, sarap ka. Sa mga pangpasalubong, guys. Mga chocolate, oh. White Rabbit, may chocolate itong makaon yung papel. Sarap ni. Hello. Ano siya? Pasta, coffee. So, daghan kay mapili diri, guys. Makalibog lang kaayo pa kasi mapalit to. Kitaglain. Pang mga wafer. Mga Apollo. Apollo, Apollo, mga wafers. Mga batik-batik. So finally, nandito naman kami sa KCC. Mana magkaon. Tapos mag KCC na ba eh, na din na. Oh! Gusto ta dire. Sa KCC. Oh, grabe. Grabe, KCC. Dire ta. Ha? Asa ba na? Kuya na na ice cream. Asa ba na? Mag-video ka? So, naog sa dami kay mag-withdraw pa ako, amigo. Mag-withdraw pa siya. Oo. Oh. Guys, kalibangon ko. Nice share sa ubos na di. Sige na. Kalibangon ko. Ciao.
So yan guys, maghanap tayo ng toilet, guys, kay gusto mag CR kasi busog na busog po ako. Yun, pasok ta sa toilet to si Toto, tapos dito ako. So while waiting sa friend ko kasi bumili siya ng cellphone, guys, kasi yung cellphone niya, yung isa, hindi naririnig pagkausap siya. So di madunggan, guys. So nipalit na lang siya itong ordinary katiganing gagmay lang ang Nokia. So ito. Cellphone. Hala, gwapo ni Daddy oy. Iba talaga pag David Salon. Pag-apuin mo talaga yan, kuya, kay magstay yan sa Okada.
Wow, kaya pala.
Tatanggap yan ng award.
Oh.
Okada boy. So guys, we're here already sa airport.
Excited gani kayo.
So, abot namin kay maghatod mi sa among amigo.
Excited gani.
Kay mularga siya Manila. So, is airport.
Pwede ra.
Di maka mag-park, magsulat pa ko.
Pwede ra man.
Ha?
Dugay mi diri ni Maricon tong Pwede ra lagi.
Eh, Sige.
Mura mga
So guys, gihatod na namo ang mga amigo sa airport na siguro actually ipahulat kami niya kay base ma kuan yung mga karga kay bugat kay ito dahil sa mga pasalubong. Pero sa airport namin, guys. So, wala na ko nagkuan. Picture picture namin. Okay. Bye. Thank you for watching. Have a nice day. Subscribe po kay Kuya Love para lagi kang updated sa mga vlog ko. Hit the notification bell dahil, guys. Follow. Bye. Love, love, love.